So ayan guys, ah, may bago po tayong deliver galing ah, Australia. Ayan, no, nagkalat po kasi inayos po namin guys. Um, kung makikita nyo, iba't ibang part ng ano ng Angus, mga Angus po. Tsaka may mga nakasabit na rin. Ah, so ayan, bali inayos po namin. Ayan, oh. Bali iba't ibang part ng karne ng Angus beef galing Australia po. Ayan. Makikita niyo niyo po, ayan, uh, short ribs, uh, Angus ng ano, uh, tawag nito, strip loin, tapos uh, tenderloin Angus. Ayan, tapos ito pa yung mga nakasabit namin. Ayan. Uh, mga Pakistan beef. Tapos dito, uh, Arabic uh, lamb, Australia. Tapos dito, uh, Pakistan lamb. Tapos India. Tapos uh, South Africa lamb. And then ang tawag nito, may ano pa, may South Africa lamb din. Tapos ito yung mga tinastas ko mga ka-vlog. Uh, kung mga inyo makikita sa araw-araw po namin pakikisabak dito, eh sanay na sanay na rin po. At shoutout sa mga kabutcher ko dyan sa iba't ibang panig ng bansa. Uh, ingat po tayo lagi. Uh, ito sa araw-araw natin dito sa supermarket. Uh, salamat sa mga nakikinig at ito, kung makikita nyo sa araw-araw na lagi kong pakisabak dito sa ating butcher, uh, ating supermarket na pinagtatrabahuhan. Uh, thank you po sa lahat.